Hi guys! It's me, Lailah again, and for today's video, I'll be cooking pusit or squid, adobong pusit. Ito yung mga ingredients, siyempre pusit, sibuyas, bawang, at saka luya. Tapos ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng pusit. Napanood ko lang din sa YouTube, manay hindi ako marunong maglinis nito <laughs> actually. First time kong magluto ng pusit, kaya nanood ako sa YouTube. Alam ko naman si YouTube, alam ang lahat. Teka lang ha. Sabi doon sa napanood ko, wait. Tapos ibabalik. Ganito. First, tatanggalin itong bilog dito. Sabi ng lola ko, mata daw to ng pusit. Tapos, tanggalin tong parang backbone. Tapos, hugutin siya. Tapos, tanggalin to. Di ko sure kung ito ba yung ink niya. Ito ba yung ink or ito ba yung pagkain niya na parang buha-buhangin. Pero kinuha ko na lang din siya. Tapos, ibalik daw. Correct me if I'm <laughs> wrong, guys. Nakita ko lang siya sa YouTube. Tapos ulit, same process. Tanggalin. Tapos yung backbone ulit. Tapos, wala siyang ink. Ay, meron. Sabi, malinis to pagka ganito. Ay, gusto ko kasi yung ink, ano, gusto ko yung pusit na buo. Ayaw kong slice-slice siya. Same. Tanggalin ang mata. Tapos, yung itim, tanggalin. Na-experience niyo na bang kumain ng pusit tapos may buha-buhangin kayo makain? Yun ang ayaw kong ma-experience ba. Actually, <laughs> hindi ko alam ang ginagawa ko. But trying.
Ay. Since wala nga kasi akong duty, nagluluto ako kahit masama ang pakiramdam ko kasi hindi ko alam kung nanibago ba ako sa bago naming bahay or dahil sobrang init or nanibago ako walang trabaho. Mga ganun, mga aspects. Hi! I'll be cooking my pusit na. And ito yung mga ingredients ko. Bawang, luya, dahon ng laurel, sibuyas. At saka, syempre, our pusit. This is our pusit. Adobong pusit. Pinapainit ko na yung kawali dito. Papainit na ako ng kawali. First time ko magluto ng adobong pusit, guys. Ay, nako, inhit talaga ang pusa ko. Naririnig niyo sa background. Ang ingay niya. Kinakatakot ko niyan kung mabuntis niya lahat ng mga babae dito. Shh, shh, no, baby. No, no, no. Baba, baba, baba. Mommy will be cooking. Maggamit na tayo ng oil. Konti lang oil. Para lang pang saute. Para lang siya masaute yung mga, this is the oil. Ayun, mainit na ang mantika <laughs> natin. Tumutunog na siya. Unahin daw ang sibuyas. Para hindi masunog ang bawang. Adjust natin ang ano natin, stove sa camera. Naririnig yun. Sana maganda ang luto. Or masarap. Kasi first time, nagpapakampi sa YouTube, hindi marunong magluto.
Tapos ilagay na ang sibuyas, ay ang bawang, at ang luya, at dahon ng laurel. Excited na ako sa niluluto ko. Kung ano ang outcome. Anong sasabihin ni Pachuchuy. Kung success ba. Pero for sure, di siya magsasabing hindi masarap. Kahit hindi masarap, sasabihin niya masarap. Kasi sabi niya, ako lang daw nagluluto para sa kanya. Excited. Antayin lang natin na medyo mag-brown brown yung mga spices natin. Ngayon, dahil medyo nag-ano na yung mga ano, nag-golden brown na yung mga sibuyas natin, bawang, ganun. Ilagay na natin tong ink niya. Ang pampasarap sa pusit, yung ink. Tapos ilagay na din natin yung, tapos lagyan na din natin ng suka. Kasi adobong pusit, diba? Sana masama ang mga sili. Nakita niyo yung suka ko. Datu Puti. Sana masama ang mga sili para may anghang. Kasi wala akong sili. Hindi ako nakabili. Hindi ko alam kung gaano kadami dapat ilagay, pero in-estimate ko lang.
Tapos, oyster sauce. Ay, hindi pa pala ito bukas ang oyster sauce na. Hala? Paano to? Naputol. Ay, tumalsik! Lagyan natin ng oyster sauce. Ano bang ingredients ng oyster sauce? Ay, antay na lang tayo. Parang masarap. Parang masarap. Sana masarap. Antayin lang ulit natin kumulo siya. Tapos pagka kumulo na, kumulong, kumulong, kumulo, tsaka natin ilagay ang pusit. Ewan ko guys, kung gusto niyo ba yung maraming sabaw na pusit or yung medyo dry. Ako, gusto ko yung sakto lang ang sabaw, hindi masyadong madami. Kasi masyadong madami tapos malabnaw, di ba hindi masarap? Gusto ko yung malapot. Ano kayang ginagawa nila doon? <laughs> Sana ma-met ko yung gusto kong pagkaluto. Kahit first time ko siyang lutuin. And may bisita tayo sa kusina. Si Gray Gray. Oh, napakamaldita talaga nito. Hindi porket siya kasi yung pinakamaganda sa anak ni Bella. Ay, sobrang maldita niya. Maldita. Ito lambing lang yan. Hugas tayo ng kamay kasi naghawak tayo kay Gray Gray.
Hindi pwedeng nagluluto ka tapos ano, hawak ka ng mga pets mo or kung saan-saan tapos hindi ka maghuhugas ng kamay. Posibleng magkakaroon ng mga bacteria. Baka magka-diarrhea ang kakain ng luto mo. Kaya in cooking, observe cleanliness. Ngayon, dahil kumulo na, tingnan niyo, grabe ng kulo. Oh. Kulo, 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 kulo. <laughs> Nag-ano ang camera ko. Lalagay ko na ang pusit. Tapos antayin na lang natin ulit na maluto siya. Takpan muna natin. At saka antayin natin siguro mga 5 to 10 minutes. Takpan na. Ay, nandiyan na si Pachuchoy! Hi, Pachuchoy!
Ano luto mo?
Pinagluto kita ng pusit, adobong pusit. Sana magustuhan mo.
Bakit parang ano, buhay pa?
Sobrang <laughs> fresh. Kakalagay ko lang. Sobrang fresh. Tingnan mo, buhay na buhay siya.
Kaya parang gumagalaw pa yan.
Si Pachuchoy from duty. Galing sa duty si Pachuchoy. Hi, Pachuchoy.
Ay, kamusta? Ay.
Nagugutom na ako, Pachuchoy. Hindi pa ako kumain. That's Pachuchoy. That's my Pachuchoy. Luto na ang aking pusit, guys. Tingnan nyo. Pero nagsabaw siya. Hindi ko ba alam bakit marami <laughs> siyang sabaw. Wala naman ako nilagay na tubig. Pero luto na siya. Kaya, kain na. Tara, kain na. Alam!